Sinusubaybayan na rin ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kalagayan ng mga miyembro ng sinasabing kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Kasunod dito ng impormasyon na pinipilit silang isuko sa kanilang leader ang 40 to 60% ng kanilang social welfare benefits. Sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Finance sa panukalang pondo ng DSWD para sa susunod na taon, iginiit ni Secretary Rex Gatchalian na mga benepisyaryo lang ang dapat na makinabang sa mga ayudang ibinibigay ng pamahalaan at hindi ito maaaring kunin ng sino man. Sinabi ni Gatchalian sa inisyal na inventaryo na isinagawa ng ahensya, nasa 74 household ang benepisyaryo ng 4Ps sa Sitio Kapihan, habang 503 household naman ang benepisyaryo ng 4Ps sa may Barangay Siring sa Surigao del Norte. Ayon sa kalihim, sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang DSWD sa local at municipal government para matingnan ang lagay ng mga 4Ps beneficiary sa naturang lugar. Maliban sa 4Ps ay nire-review na rin ng DSWD ang pamamahagi ng assistance to individuals in crisis situations sa naturang lugar. Sa panayam sa Senado, matapos yung pagdinig, sinabi rin ni Secretary Gatchalian na maaaring may nilabag sa batas ang leader ng kulto kapag mapatunayan na binabawasan ang ayuda na ibinibigay ng DSWD.
At kami, sumusubaybay kami ng logistic support. Kung sakaling hindi na nila kaya dahil kulang sila ng social worker, kulang sila ng care facility na paglalagyan, we are offering ourselves. But we told the good Senator Hontiveros kanina that we are closely monitoring. In fact, proactively nga nag-reach out kami at naging bahagi kami ng agency, interagency task force looking at it already. Assured Senator Hontiveros kanina that we will backtrack and look at the 4Ps members there and do case management again, as well as yung mga naging recent na mga AICS beneficiaries sa area. May mga address naman yun. So titignan namin, iimbestigahan. Kasi ang benepisyo na para sa tao, diretso sa tao yun, walang may karapatan na kahit sino, kahit government official ka na kaltasan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.